Let's go! <laughs> Namarapara mga barkada. Welcome sa ating panibagong Kuripas. Kasama tayo ngayon, marami. You know. May mga elite tayong kasama. You know. Sheesh. Umpisa na tayo, syempre. Traffic rules, stay on the left. LSD lang tayo. May magpipace naman natin dito. Ito si Sir, oh. Pacer natin. Para di tayo mawala. Baka mauna-una na naman si Aaron eh. <laughs> Dalaga namin na lang po.
Umpisa na tayo ng ating kuripas. Honestly, overwhelmed ako dito. Masyado kasing madami din tayong kasama at ang iba ay hindi ko talaga ina-expect na makakasama.
Alright.
Kaya nakakatuwa talaga. May representative ang grupo ng Manbelt na nagmula pa ng Pili, Caceres Running Club at syempre, I am proud to represent the DTRT. Ito na siguro ang umpisa ng ating official KuripaswithDyud.
18 kilometers tayo ngayon. Let's go. Yee! In preparation, may kanya-kanya kami pinagpe-prepare na event. Sila may 100K. Tayo 21 at 10. Iba may mga marathon. Let's get it. Pero sa ngayon, para sa Kinalas ang takbo namin. Let's go for Kinalas. Kinalasan ni Ate Ba. At siyan po, makinalas kami. 1 kilometer. Here comes the sun. Do, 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 do. 3 kilometers na tayo. 7:30 pacing. Pace natin naglalaro sa 7:20 to 7:30.
Push!
<laughs> Push agad. Whew. Libre ko kay Adidas. Yan. 4 kilometers. 7:20. 7:20 pacing. Let's get it. 5 kilometers. 6 kilometers. 7:21 pacing. 1 kilometer na lang, 10 kilometer na lang. <laughs> Nakakabingi ang katahimikan. <laughs> 6:58 pacing, kilometer 7. Ay, tama ba? Kilometer 8. Kilometer 8 na. 10 kilometers na lang. 7 pa lang. <laughs> Shortcut na. 7 pa lang pala. May bago tayo, may bagong dumating. Sinalubong na tayo. Pero nung ito, ilan yung pace mo? Ilan yung pace?
434?
4:34. Sige, bye. <laughs> Sendas din aga. Nagsimbag doon. Earth. 8 kilometers, Haciendas de Naga. Pacing bigla naging 6:50 na. <laughs> Carolina. Nice one, sir. Nice one, sir. Nice one, nice one. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Puro piya. 6 6 1 New Balance.
Ito daw yung official na KuripaswithDyud. First batch. <laughs> Let's go. Yung pacer natin kanina nagsasais. Nahiya, nasa likod na. Ano guys, ready? Let's go. Let's get back to the road. Pag dumadaan ako dito, naalala ko yung sakit. <laughs> Sakit nung initiation run ng DTRT. Whew. Pero ngayon, you're stronger than before. Be proud of yourself, sabi nga ni Coach BJ. Malayo ka na, pero malayo pa. We are on the 50% of our goal. 9 kilometers. Let's get it. 11 kilometers. 6:44. 70 na lang. Ay, 7 na lang. 12 kilometers. 7:12 pacing. Nabawasan na tayo. Sila Aaron tapos yung isa. Antayin natin sa oval. Yan, kapag long run, maintain lang natin dapat yung pacing na slow. Diba, sir?
15 kilometers plus 3K push. Push. <laughs> Easy run lang. Kaya pa. May mga naiwan na, may mga nauna. Tayo mananatili sa ating pace. <laughs>
Oh, shout out! Oh, mga nag-meeting.
Last 1 kilometer push. Woo! Naka-recover na sinda. Woo! Nice one. Yun oh, sakto. Let's go. 18 kilometers done. Maraming maraming salamat po pa sa lahat ng sponsors natin. Unang-una ang JTX para sa cup, sa shirt. And maraming maraming salamat din sa Chopchix and Heatwave para sa 200 pesos worth of meal voucher. And syempre sa Znet Computer Shop. Dito yan sa may Cararayan. And shoutout na rin kina Jer. Kinalasan ni Ate Ba. Dito kayo magkinalas. Let's go. Kinalas. Kung dito ka sa Naga City, sa Bicol. Ito yon, Kinalas. Orgulyo ng Naga. After magkinalas, walking trip na tayo. Siyempre, di na tayo makakatakbo niyan. Tapos di naman na natin yung 18 kilometers. So, ang gagawin natin ngayon, magpaparaffle tayo nung cup tsaka nung vouchers. Isa sa mga sponsor natin, Computer Shop, Znet. So, kung nasa Cararayan kayo, diyan kayo maglaro. Diyan kayo mag-computer. Okay.
Okay.
Okay, ruleta ng kapalaran.
Ha?
Okay.
Kopya. Ton.
So, una natin na ipaparaffle is ano, Kuripas Cup. Sponsored by JTX, Kuripas Cup. At syempre, pangalawa, yung mga hindi abutin ng Kuripas Cup. Susunod natin na raffle is voucher ng Chopchix tsaka ng Heatwave Sizzlers. So, meron tayong 10 entries. Ano, trial mo na, Dana? Diretso na. Ayan, so wala na dito si Aaron kasi meron na siya automatic na isa. Aaron, palakpakan kay Aaron. <laughs> Okay, ating first winner. First winner ng ating Kuripas Cup. Let's do it. Sino kaya ang mananalo?
Letter T. Don. Wow! <laughs> Congratulations! Okay.
Salamat sa JTX.
Second winner ng Kuripas Cup natin. Sisimula sa letter
N. Nagtatapos sa J.
G. G. Jill. Hill. Ah, <laughs> congratulations, sir. Congratulations. Inubos ng tagapili ah. <laughs> Okay, meron pa tayong isang cup. Meron pa tayong isang cup.
Mo kami, maraming salamat po.
<laughs> Okay, let's go. Okay, Kuripas Cup, pangatlong winner. And 3, 2, 1, let's do it. Let's go.
Maraming maraming salamat po kay Kuya Wel.
Okay, nagsisimula sa letter P. Patrick, Patrick. Ah, Patrick na yan. Congrats, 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 congrats. Ilan yung mga natira? 1, 2, 3, 4, 5. 5. First winner. Voucher, 200 pesos. Yamaha! Yamaha! <laughs> Nissan! <laughs> Congratulations! Ay, putang! Basag. Kasi ini. Say mo.
Swap na lang ng kopya.
Winner!
At dahil lima ang ating voucher, ibinigay na lang natin lahat sa kanilang lima para lahat na lang meron at walang uuwing walang dala-dala.
<laughs> So yan lang, maraming maraming salamat po sa lahat na nanood and syempre thank you sa ating sponsors, ang Chopchix, Heatwave Sizzlers, ang JTX at syempre ang Zaynet Internet Cafe. Maraming maraming salamat sa Manbelt and syempre shoutout sa DTRT. So paano? Sana sa susunod na takbo kasama na namin kayo. Namarapara!
Muli, nais ko pong pasalamatan ang sponsors natin sa First KuripaswithDyud, ang Chopchix, Heatwave Sizzlers, JTX at syempre ang Zaynet Computer Shop.
Thank you sir, thank you sir. Alright. And
Shoutout din po pala kay Angie. Di ko na daw sabihin kung sino nagpapa-shoutout. So paano? Sana sa susunod na takbo, kasama na namin kayo. Namarapara!
Po sa Chopsticks and Ipway, makakakain na po kami dito.